Friday.
Pagkatapos natin sa ano.
Yes, tapos ito yung sauce niya natapon. Hindi ko na ipapakita kasi naitapon. Mamaya ko na lang po bubuksan yung sauce. Ito siya. Tapos hindi ko alam ano po ito. Ito may maliit na pansit luglop ng merienda ito. Tapos meron siyang lumpia, java rice, chicken, tsaka barbecue. Tapos meron kami pang sinigang. <laughs> So na-curious lang po ako sa mga nag <laughs> kumakain na solo fiesta. Medyo marami pala ito guys, mga kabalan. So kung ikaw nagsusolo, kung marami kang kinakain, okay po ito. Pero kung katulad kong mahinang kumain, <laughs> sobra-sobra na po ito guys, mga kabalan. So natapon lang yung sauce ko kasi na-curious lang po talaga ako. Ay, natapon pa yung sauce niya. So yun, dali lang guys.
Wala, ba't sino kausap?
Ayan. Ayan, natapon lang yung sauce niya guys. So ayan. Bago ko i-charge. Yan. So, dadatakpan natin ulit para hindi lumamig. Ayan.